Sapul na rin po ang ilang negosyo mula nang naging effective ang price ceiling sa bigas.
Yung ilang karinderya, nagtaas na ng presyo sa kada takal ng kanin.
Naku, paano na ang extra rice?
Oo nga, <laughs> yun na nga.
<laughs> Ang hirap mag-budget pag ganyan, di ba? Eto na, alamin na natin magkano yan sa Balitang Hatid ni Darlene Cay.
Ika nga, puno na ang salop ng mga may negosyong karinderya tulad ni na Angelo. Hindi na raw nila kayang saluhin ang puhunan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas. Kaya, nagtaas na rin sila ng presyo sa kada takal ng kanin.
Yung pagtaas po ng presyo, ma'am, kasi parang unti na lang yung mga bumibili, pang, parang ganun. Kasi masyado mahal yung bigas. Dating sampu, tapos kinse na po ngayon, parang ganun, yung kanin.
Isa sa mga hakbang na ginawa ng gobyerno ang pagpapatupad ng price ceiling sa regular at well-milled rice. Pero gustuhin man, hindi nakikinabang sina Angelo dahil hindi raw maganda ang kalidad ng mga bigas na nasa forty-one hanggang forty-five pesos ngayon. Nasa sixty pesos kada kilo ang bigas na ginagamit nila sa negosyo.
Magrereklamo yung mga customer na kakain. Nasanay sila na maputi yung bigas na maayos, maganon. Kaya po ano, kaya hindi po kami bumibili ng mga ganong bigas. Pangit po, parang, parang may team, parang ganun po siya. May lasa, tapos maano po, parang di ko pa rin tawag, parang malata. Pag
Ganyan din ang sabi ni Ivan na nagtatrabaho rin sa isang karinderya. Nagtaas na rin sila ng singil sa bawat order ng kanin. Mas okay na raw ito kaysa isapalaran nila ang kalidad ng mga tinda nilang pagkain.
Sako kasi yung binibili namin. Dati ano eh, yung bili po namin one nine. Ngayon two five na po yung isang sako. Kasi pag nag-iba kami ng ano, inaano nila yung bigas namin. Nalalaman niya pag iba na yung ano, yung bigas na ginagamit, opo.
Ginagamit. Hindi naman makapamuhunan ng sari-sari store na pinapasukan ni Rachel sa mga klase ng bigas na sakop ng price ceiling. Mura nga raw nilang makukuha kung hindi naman mabibili sa tindahan nila, baliwala rin.
Siguro po maano sila dun sa bigas, gawa ng hindi po ano sa kanila, hindi po sa kanila ano kapag ganun yung bigas na durog-durog pero mahal.
Hindi ano.
Hindi po aware sa kanila.
Sa ngayon, nasa fifty-two pesos kada kilo ang bigas na ibinebenta nila.
Yan lang po talaga yung aming, uh, aming ino-order. Yan lang po, as in yan lang po talaga na bigas, wala na pong iba. Mas okay naman po kasi po mahabang at saka po ano, ayos naman po, ayos naman po yung lasa.
Yan ang balita ko. Darlene Cay ng G M A Integrated News.